Ito na mga ka-gold boy. So kailangan itong labhan para matanggal yung gold na nakadikit. So kung hindi kayo, hindi pa kayo nakapag-subscribe mga ka-gold boy, pwede na kayo mag-subscribe. Malaking tulong na po yun. So ayan o, medyo ma hirap-hirap na proseso pero kailangan natin ng extra extra income mga gold boy. So kailangan magtiyaga, kailangan magtiis. So sa mga nasa planta dyan nagtatrabaho, tulad nitong pinagtatrabahoan ko mga gold boy, so pwede nyo itong gawin. So gawin nyo lang pag uh, rest day o yung yung hindi oras sa trabaho mga gold boy, para hindi maabala ang trabaho, hindi kayo na pagalitan ng boss nyo. So pag rest time mga gold boy, ito gawin nyo to. So tiyaga-tiyaga lang, iipunin. Kasi medyo mataas ang per gram ng ng gold. Ang bulawan mga gold boy nasa three five uh, three thousand five hundred per gram. So sa next video ko mga gold boy, ipakita ko sa inyo yung nakuha kong pre-gold. So araw-araw ko itong ginagawa mga gold boy. Yung nakuha ko, pinag-ipon ko. So so tuloy.